Hello guys! Share ko lang ang aming pamamasyal sa araw ng Seollal o mas kilalang tawag na Chinese New Year. Sa araw ng February 9 to February 12 ay mayroon kaming 4 days vacation dito sa Korea at naisipan nga namin ng mga kasama ko na gumala sa araw ng Seollal. At ang naisipan nga namin puntahan ay ang Herb Island dahil marami daw dito makikita ng mga pink-pink na damo, halaman at ano-ano pa.
Hello guys!
Ayan po sila.
Dito yung entrance ng Herb Island. So we're going up there.
At nung nakarating na nga kami, ay hindi nga kami nabigo dahil napakagaganda nga ng makikita sa Herb Island. Meron silang ginawang maliit na island at doon tinayo ang mga puno o Christmas tree na kulay pink. At bukod doon, meron din makikita ng mga damo na kulay pink. At bukod dyan, pwede rin maglaro ng mga bump car at kumain ng masasarap na pagkain. Tapos, after namin sa mga pink ay bumaba na kami at bumungad sa amin ang mga nagaganda mga ilaw na akala mo nasa mundo ka na ng Encantadia. Sulit na sulit ang aming pamamasyal dito sa Herb Island. At nung pauwi na kami, nadaanan nga namin itong estatwa ni Machete at itong mga kasama ko ay pinagtripan ang hubad na katawan ni Machete.
Ay, ganyan ba yun?
Naka-video ka, viral ka pag hinawakan mo.
Ako din, wala akong ka-Valentine. Pwede ba?
Okay na ba? Tagal?
Ako next. Ibibidyo nga naman.
<laughs> Tumigas talaga yan.
Titigasan mo. Ba't mo tinakpan?
Ay, pinagtitigil.
Hanggang gaan yun ba kami?
May isubo mo.
Ano, subo pa yun.